Magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo sa aking boses at dinali na naman tayo ng ubot sipon. Ay nga po, absent ako ngayon sa aking trabaho at mm, ayan, naiinip man ako, dito muna ako sa aking bakuran. At mm, para maiba-iba naman, ipapakita ko sa inyo yung mga tanim naming gulay. Tara! So, heto nga po at meron tayong sigarilyas na tanim dito sa ating bakuran. Ayan, marami-rami na rin po itong ano, sigarilyas, pwede nang pitasin at gawing ginataan. Masarap pong ginataan to. At pwede rin sa mga sa ano sa sinigang. Ayan. At alam niyo po ba kung saan ito nakatanim lang? Ayan po. Ayan. Diyan lang sa sako nakatanim. Marami na siyang bunga eh. Ito naman po yung ating puno ng kalamansi na ayan, ang dami niyang bunga. Palibasa hindi namin nakukuhanan. Ayan po, naninilaw na lang mga kalamansi namin. Ayan oh, ang daming bunga. Mga naninilaw sila oh. Hindi namin naagad yung bunga. Marami po kaming puno ng kalamansi. Ayan po oh, ayan. Puno din yan ng kalamansi. Ito yung pangalawang puno na, ayan, dami din bunga oh. Yun nga lang, mga naninilaw. So dito naman sa ibaba rin po, meron din dito. Ayan. Malalaki na rin oh. Kailangan na palang maani ito. Sayang. So ito naman guys, ito yung puno namin ng kalamansi na nakalagay lang sa pot. Ayan oh. Ayan. Ayan, nagdidilawan din yung mga bunga niya. Matindi po yung init ng panahon din dito na naaanuhan lang po ng pag-ulan. Nagsasali, ah, nag-aanuhan sila. Uulan, aaraw. Uulan, aaraw. Kaya siguro nagkakaganito yung mga bunga ng kalamansi. Ayan o. Ito po yung sapat. Ayan. Namumunga rin po siya.
At kung makikita nyo po, hindi po ito talahib. Ito po ay lemongrass. Ah, basta Tagalog ng lemongrass. Ayan, nagtatanim din po kami niyan para kung kailangan namin, meron kaming makukuhanan. So, yung puno ng aming saging. Ayan na po. May mga ano na oh, bunga. Ilan po yan oh, ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sabay-sabay po ang pamumunga. At meron din po kaming ano, yung puno ng saba. Ayun. Ayun oh. Tinakluban din ng asawa ko kasi kapag hindi po tatakluban ng ganito, nauubos po ng mga ano, mga paniki. Guys, ito naman po yung mga alugbati namin. Nagkalat lang po yan oh. Kapag ka nasasabik po ako sa gulay, ihahalo lang, na, ihahalo lang po namin to sa sardinas. Ayan. May instant ulam na kami. Sardinas lang. <laughs> Saka ito. Sarap-sarap na po niyan. At ayan naman po yung mga punong malunggay namin. Ayan oh. Ang taas na. Dalawa po yung puno ng malunggay. Meron pa pong isa doon. Doon sa may sulok doon. Hindi naman po namin masyadong naano kasi alam niyo po ba yung instant pagkain, ah, instant ah, kain na lang din po kami ng mga kung ano-ano lang. Kasi nga pagka sobrang busy, hindi na namin makuhang magluto ng ano pagkain, mga uulamin. Kaya pagka meron pong time, minsan Sabado at Linggo, minsan naka-day off kami, ayan, luluto-luto kami ng mga ganyan. Kita akong talong dito. Ayan, nagkalat po yung mga talong dito. Pitasin ko na. Ayan. Ay. Ito naman po yung punong kamyas. Hindi pa po siya malaki. Yung isa po ang malaki nandun sa may banda roon. Ayan, ito mga palakihin namin to. At ito yung mga sili. Nagkalat din po lang dito. Ayan, may aanihin din po tayo ng mga ampalaya. Kailangan na natin makuha ito at baka maunahan din po tayo ng araw. Kasi pagka yung ano, pag nasikatan po siya ng araw, oh, ayan. Madali pong manilaw. Ayan, marami po tayong mapipitas na mga ampalaya ngayon.
Ayan o, ang dami oh. Tapos pakita ko pa sa inyo yung nandoon sa kabila. Pa po dito, simutin na po natin to. Ayan. Ito po yung isa naming ampalayahan. Ayan oh. Bago pa lang sila nagpapalaki. Ayan, dami po nating naani. Tingnan nyo ang haba-haba oh. Yung iba, kinuha ko na kasi baka maunahan pa tayo ng tindi ng sikat ng araw. Mahihinog po ito. Madali pong mahinog. Tingnan mo itong mga anak ko. Tingnan nyo itong mga nakuha ko. Parang medyo naninilaw-nilaw na. Mm. Ayan. Yan po, pag ibinenta ko dun sa mga kasamahan ko sa trabaho, ubos kagad to. So, ayan guys, oh, may puno ng suha dito. Ayan o, pomelo. Ayan. At meron din po kaming tanim na saluyot. Ayan. Akala nyo sa Pilipinas lang may saluyot. Dito rin po meron. Ayan. Hindi lang kilala ng mga Australiano ang mga saluyot. Yung aming kamuting kahoy. Ito ang kamuting kahoy namin. Ayan. Alam nyo ba kung saan nakatanim? Ayan. Nasa sako lang. Ayun o. Ang aming munting kangkungan na kapag gusto ng asawa kong magsigang, ayan, punta lang siya dito para kumuha ng mga kangkong. Ayan. Dito lang po siya nakatanim. Ayan o, tingnan nyo. Ito po yung kartilya or wheelbarrow. Ayan o. So marami po tayong talong ngayon na mapipitas. Ayan o. Ang lalaki na nila o. Ayun, nagkalat po ang mga talong. Oh, ayan. Kailangan na po nating pitasin at baka gumulang pa. Kaya but, mabuto na po yung pagkaganon. Ayan oh, naglawit lang oh. Ayan, marami, marami na pala oh. Kailangan ko nang pitasin.
Ayan, at medyo marami-rami ang napitas natin ngayon. Malalaki oh. Mm. Uh, sariwang sariwa. At dahil hindi po tayo makakapunta ng ating trabaho dahil baka mahawa po yung mga alaga naming matatanda roon. Ayan, ipopost ko na lang po ito sa Facebook. At mm, pipick upin na lang po dito sa amin. Ang ingay ng aso. <laughs> Sorry po. Ano po, merong dumating na magkakabit sa amin ng solar, kaya yan, nagtatatahol. So, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye! Marami pa po tayong pipitasin. Oh.